Nandito po tayo kay Lolo Berto ulit para magtanong o magkwento ng mga karanasan niya, no, doon po sa loob ng Muntinlupa. Kasi halos 13 years din po siya doon sa loob at may mga kwento po siya at naabutan na atin pong matutunghayan ngayon sa kwento niya. Tay, di ba doon po sa Muntinlupa, alam naman po natin na uso po yung magkaroon ng riot, gulo. Pero tay, baka meron pa kayong kwento na yung parang mas malupit pa kaysa po dun sa mga riot, mga gulo. Tay, meron ba kayong kakilala pa na mas malupit yung nagawa dun sa loob ng Munti?
Kung kilala niyo si Manero, isang ano rin na nung araw sa Davao yan. Si Manero, yan yung sinasabi nilang pumatay ng pari, kinain yung puso ng pari. Yung puso ng pari, kinain niya. Pero ang sabi naman niya, nung kakwentuhan namin siya, walang katotohanan yan. Ngayon, siyempre, Happy Go yan eh, si Manero eh. Bosyo ng Happy Go yan. Yan simple lang yan. Simple lang kung kumatay ng tao yan sa Muntinlupa. Kaya ang Muntinlupa, takot talaga yung ibang pangkat dyan sa mga Happy Go. Hindi talaga nanggagapang yan. Lalo na yun, nandiyan dyan si Manero. Medyo ginagalang na si Manero. Kaya ginawa niya, negosyo. Ngayon, itong Manero, tinawagan ng laya. Sabi, panahon ni ano yun, Estrada, Joseph Estrada. Isa rin ako sana, laya na yung mga panahon na yun. Dahil ang life, mababa lang ang binigay ni Estrada. Di binigyan na sana kami parol. Nakabilang na kami sa parol. Inuna lang yan sila Manero na yan. Nauna. Ngayon, nung mauna si Manero sa amin, sa labas na siya. Ay nagprotesta ang madre. Kailangan daw ibalik sa kulungan, hindi pa sapat yung pangungulungan niya. Yun sa pinatay niyang pare, kinain ng puso. Sabi niya, walang katotohanan yung kinain ko yung puso ng pare. Eh, hindi rin maniwala sa kanya yung ano, dahil nasentensya na siya. Pinick up siya ulit sa ano, sa bundok. Ang tago na siya sa bundok eh. Pinick up na ulit siya sa bundok. Ibinalik siya sa Muntinlupa. Ngayon, eh siyempre, nung pinick up siya, nahinto ngayon ang laya. Ginawa ngayon, si Estrada na-impeach. Lalong nawala na yung laya namin. Sabay-sabay kaming balik ulit sa selda. Ang ubos ang laya namin. Okay lang, di ba? Yan, medyo tumahimik. Minsan, bigla na lang magkakatirahan. Siyempre, eh, Happy Go yan eh. Alive din ang ano yan, ang Manila Boy. Ganyan. Ngayon, ginawa ngayon ni Manero, nilakad ng asawa niya hanggang sa natuluyan na siyang lumaya. Pero ayaw niya ng gulo. Ayaw niya na kumari. Kasi pag naalala niya daw yung ginawa niyang kasalanan, nasusuka na siya.
Kaya ayaw niya ng gulo. Gusto niya, lagi na sa maayos yung mga tao niya.
At ayun, yun pala yung kwento ni Manero Tay, no? Na sinasabi nilang kumatay ng pare tapos kinain yung puso. Pero ayun nga po kay Lolo, wala po palang katotohanan na kinain daw ni Manero yung puso ng pare. Parang pastor na ata tay si Manero ngayon daw, no? Ayon sa, oh, pastor na. Ayun. At tay, isa pa, tanong ko, tay, kasi 'di ba puro Muntinlupa ang napag-uusapan natin eh. 'Di ba tay, puro gulo, puro riot nung araw. Pero tingin ko ngayon okay na rin talaga tong Muntinlupa kaysa nung araw, no? Ngayon tay, dito naman tayo tay sa Iwahig. Yung naririnig-rinig ko nung bata pa ako. Ito raw tay yung Iwahig ay tapunan ng mga pinakaloko-loko na galing sa Muntinlupa. Totoo ba yun tay? Ayan, kasi si Lolo po ay halos sobra 20 years siya na kulong dito sa Iwahig. Kaya totoo ba yun tay, yung Iwahig ay naging tapunan ng mga pinakaloko-loko o mga pasaway doon sa Munti?
Yung araw, sabi nga nila ganyan. Kaya pag galing ka Muntinlupa, tinapon ka sa Iwahig, sabihin niyan, masama yan, notorious ang tao na yan, kaya tinapon dito yan. Pero hindi yan ang totoo. Kaya nililipat yung mga ibang bilanggo rito, yung mga makukulit sa Muntinlupa, iniiwas sila doon sa kamatayan nila. Eh dito, pag dito na sila, mas ligtas sila rito kaysa doon sa Muntinlupa. Kaya kita mo, kung magbiyahe rito, ang dami. Kung nakikita nyo, merong 500, mayroong 300, pati babae na, andi dito na, sa Iwahig. Hindi notorious yung mga babae na yan. Nilipat sila dyan dahil sila mga palawangkis. Kaya nilipat sila dyan. Ngayon, yung mga nilipat ngayon dito, yung mga nagbabagong buhay na, ayaw na ng gulo. Ngayon, kung ayaw mo magbagong buhay, sabi nga ni ano, gusto mo laging away, punta ka ng Iraq. Doon ka makipag-away, wag dito. Talaga mayroon kang paglalagyan dito. Ngayon, yung Muntinlupa, ang galaw ng Muntinlupa at saka yung galaw dito sa Iwahig, malaki. Kasi sa Muntinlupa, isipin mo na lang, pangkat ang pinaiiral doon. Bawat brigada rin, may mga butas doon. Pag nagkamali ka ng pasok doon, ikaw ang kakatayin doon pag nagkatirahan. Kaya kung saan yung butas mo, doon ka lang lulusot sa butas mo para maging ligtas ka. Pero mayan dito, anong ano, mag-away man sila rito, suntukan, saksakan, wala rin, ganun pa rin. Eh Muntinlupa, iba. Malaking pagkaiba sa Muntinlupa. Pag sabing riot, riot doon, talagang tinginan lang, sagupaan na kagad. Dito, hindi pwede yun. Kaya ang galaw ng tao rito, puro sir, magandang umaga po sir. Yan. Ganyan ang ano ng ano dito. Sa Muntinlupa, wala yan. Oy, pare, ano, saan galing, galing? Kasa, saan galing? Ay, sa Muntinlupa. Sigawan ka ba ron? Walang galangan na ano ron na mabigat, lalo na pagka ibang pangkat. Murahan kayo ng murahan doon.
Bali, dito pala tayo mga preso. Pag inilipat dito sa Iwahig, ibig sabihin para matuto o para ma-develop.
Oo, para ma-develop sila. Para Paglaya mo, meron kang makukunan ng ano, kagandahang buhay mo. Nakita mo, minsan sabi nila, sobra naman, nagtatanim yung mga tao rito ng basakan. Oh, Manila boy yan, hindi marunong magtanim yan, magkakabaon-baon sa lupa yan. Nung unang dating ng Manila boy dito, talagang tinatawanan ng mga Bisaya rito. Kasi pag Manila boy yung magtanim ng palay, halos ang tagal itusok yung tatlong pirasong ano ng palay. Pero nung mga taon na sila, mga isang taon na, mas mabilis pa sa Bisaya magtanim ng ano palay. O, hindi ibig sabihin, nagkaroon na sila ng ano, ang kung paano ang pagtatanim ng palay. Tanim ka ng mais, tanim ka ng kamoting kahoy. Pag hindi ka nagtanim ng mais, hindi ka makakain ng mais. Yan ang ano rito. Kaya kailangan dito magsipag ka para pag nakita ka ng hepe mo, oh, bukas ha, sa akin ka bukas ha. Huwag ka na sasama sa ibang lusungan. Sa akin ka na sumama. Ganyan ang kaano rito sa ano, sa Iwahig. Kaya nasasabik na rin ako doon sa mga kakosa ko rito na ano eh, na mga hindi pa lumalaya. Marami kasi mga matatanda na rin na katulad kong hindi pa lumalaya. Kaya nga yung iba nagkamatay na. Eh, wala tayong magagawa, hindi tayo batas eh. Pero kung tayo batas, pwede kong palayain na dyan yung mga bulag niyan. Tsaka yung ano rin. Pero mo, ilang taon na, 33 taon ang tinitira na ng mga bilanggo dyan. Pero wala. Hindi maka ano talaga. Salamat sa inyo ha.
Hello mga idol, this is Tonie Cal. Nandito nga pala ako sa kahabaan ng Iwahig o ng Barangay Iwahig dito sa Puerto Princesa City. Maliban sa mga bilanggo natin, baka meron pa kayong mga gustong kwento na itampok natin dito sa ating programa. Kaya mag-comment lang kayo sa baba at don't forget to like and subscribe yung ating channel. Salamat po.